Well, matagal naman namin na alam yan dahil matagal naman na yan pinag-uusapan. Simula pa lang noong pagpasok namin as President and Vice President, naririnig na namin yung delivery ng mga pera na nakalagay sa mga suitcases. Pero ngayon lang siya lumabas in public dahil merong witness na nagsabi na siya mismo ang nagdadala nung mga suitcases na yon. Eh, hindi siya odd for Martin Romualdez because he was already involved in heavy luggages doon sa Okada case. Kung maalala ninyo, doon sa State of Delaware case sa Amerika, nabanggit na yung pangalan niya doon at nabanggit na rin yung pangalan niya doon na tumatanggap ng pera na nakalagay sa luggages. So, ganun talaga yung modus nila. Hindi na ako nagulat, ma'am, kasi nababalita naman na yan noon. Hindi lang natin napag-usapan in public kasi walang, at noon, panahon na yon, walang magsasabi na nakita ko, ginawa ko first hand kung ano yung nangyari. Di tulad ngayon na meron talagang isang tao na nagsabi na kung ano yung sistema, ano yung ginawa nila, at paano nila ginagawa yun.
Totoo naman eh, 'di ba? Last year pa sinasabi ni VP Sara na ang nagkokontrol ng budget ng Pilipinas, dalawang tao lang, si Zaldy Co at si Romualdez. Sinabi pa nga niya noon eh, yung anomalya, yung binigyan siya ng 19 billion na budget. Pero sa 19 billion na yon, 5 billion lang ang kontrolado ng DepEd noon. The rest, kontrolado ng mga congressman. Tapos, no, nung narinig yun ni Zaldy Co, sinabi pa niya, shiminit, shiminit daw si VP Sara. It turns out, totoo pala ang mga sinasabi ni VP Inday. No, tinawag pa si Inday noon ng Lokaret, no? Inday Lustay. Walang nakinig kay Inday noon eh. No, grabing PR noon, grabing propaganda. Gumastos si Marcos noon eh. At si Romualdez eh, para sirain ang pangalan ni VP Inday. Both social media at sa mga ano, doon sa mga major media outlet. No? Walang nakinig eh. Tapos anong nangyari? Totoo pala.